Hello guys, good morning. Uh, today is magko-content tayo. Ang tawag dito ay walang kwentang content, kahit ano lang. Kasi meron tayong bisita. Uh, si Daniel Garcia from uh, Balagtas, Bulacan, sir, di ba? Tapos si Jezabel, galing pa po ng Puerto Princesa, Palawan. Yan. Bumisita dito sa atin ang ating uh, Miss Universe. <laughs> So sasama natin doon sa mga spot na pinagkakanaan ko. So abang-abang lang guys, stand by. Sa bumibili muna kami ng tubig. At uh, hindi sila pwede sa tubig na dala ko. Bukal yung tubig ko, sila ay mineral. Ayan, dito kay nanay.
Gana rin lang kalaki eh.
Ayan guys, medyo ilang linggo nang umuulan dito sa amin.
Mad madulas eh.
Madulas yung daanan. Hindi lang nakuha na si Jezabel ay kala mo tabla na pinapa <laughs> palusong dito sa baba. Yan. Madulas to guys, puro lumot na. Pag maaraw naman, ano yan, tuyo, maganit. Ayan guys, uh, dito na naman tayo sa Bukal ng Tipakan. Oh, hugas na dyan, ng paa. Para di ka madulas, madulas pa yung bababain natin. Eh.
Madulas talaga.
Malamig yan. Masarap yan. Ayan, hugas-hugas muna ang ating mga bisita para Balagtas, Bulacan at Puerto Princesa City, Palawan. Shout out po sa mga taga Palawan dyan at Balagtas, Bulacan. Ayan. Okay. Malamig ba? Yan tinatawag na nature spring. <laughs> O, yung bit-bit nyo ha. Baka makalimutan.
No?
Ganito guys, karis yung uh, daanan dito. Pag medyo hindi ka marunong magdahan-dahan, lagapa ka. Hanggang doon ka didiretso.
Hindi na nga kasi hindi na tayo mabibilis pa uwi.
Yan.
Ayun guys, medyo pagod na yung dalawa nating bisita. Yun, may mga ano doon. Iwan ko kung maliligo yung nasa dulo or napadaan lang. Picture-picture muna daw sila para may souvenir pag uwi sa kanilang mga ano, balwarte. Yan. Itong isa, bayot ito, bayot yan. Si Jezabel, si Jason. Ah, saan ka pa? May bitbit na <laughs> pamiwas. Ay! Madudulas ka, day. Dahan-dahan lang. Yan si... Sa... Itong week na darating guys, abangan yung susunod na igat hunting ko ngayong December. Ah, babalikan ko yung bunga, saka yung Amaw Falls, kung saan tayo nakadali nung ano, malaki. Saka yung pababa dito, hanggang dulo. Bale, nasa thirty na kawil yung ginawa ko. Ewan ko lang kung masiro, dumalas. Abangan nyo yun guys, sa siguro mga Sunday. Kasi Sabado, nine, Friday pala, ng hapon pag out ko ng trabaho, magkakanana ako para Sabado may papandawin tayo. Tapos, kana ulit ng Sabado, Linggo, pandaw. Ayan guys, ah, sumusuo tayo ngayon sa ano, kasukalan. Gumagawa kami ng sarili naming daan. Kasi malaki yung bahay. Ah! <laughs> Yun. Bali, yun pa rin. Doon pa rin kami lumabas. Medyo pa nagtubig na lang. Pero malapit na. Medyo malalim lang talaga dito. Hey, dahan-dahan kayo ah. Sa panabi lang kami nadaan guys kasi malakas yung agos. Magagaling naman to lumangoy mga to. Kaya lang sa dagat. Lalo to taga-Palawan natin, dagat yung kanila. Ay! Malalim! Malalim pala dito guys. Ayan guys, andito na kami. So ang totoo guys, pinagtripan ko lang yung dalawa. May magandang <laughs> daan naman talaga dun sa taas. Pinagtripan ko lang. Pinagod ko lang. Lalong lalo to si Bayot. Andito na kami guys sa spot. So, tatry namin mamaya kung makakaahon kami ng bunga. Pag medyo <laughs> aga pa. Day, ang totoo, may maganda naman talagang daan. Pinagtripan ko lang kayo. <laughs>
A few moments later.
Lilipat kami ng pwesto dahil uh, walang kumakagat dito. Kanina pa kami, nasa isang oras na mahigit siguro. Dadalhin ko sila dun sa Amaw.
Hindi na para mamiwas, mamamasyal na lang kami. Pero mamimiwas-miwas pa din ako para may pamain kasi plano ko maglagay mamaya eh. Para bukas, wala akong trabaho. May gagawin ako. Ayoko ng ano, nakatenga lang sa bahay.
Meron pa talaga sa bagsak.
Bale, pwede naman kami guys dumaan dun. Mas maganda dun. Pinagtripan ko na naman sila. Dito ko pinadaan sa mga bangin-bangin. Kaya kala mo mga Spider-Man. Eh. <laughs> Pabitin-bitin sa tabi. <laughs> Yan. Gusto nyo ha? Oh. Pinagtitripan ko sila kanina pa. Asan na si Jezabel? Hirap na hirap yung bakla. <laughs> Ano, di na nakaalis. <laughs> Wala namang problema guys pag nalaglag siya dyan. Medyo hindi naman sa kalaliman. Wala rin ba to? Pinapagod ko lang tong dalawang to. Kanina ko pa ito pinagtitripan mga to eh. Yan. Meron pa, hindi pa tayo tapos. Nakakailang tawid na kami guys. Pinatawid-tawid ko sila.
Ali, magandang gabi po sa lahat at shout out nga pala po sa mga subscriber ni Kuya Jil Vlogs. Ah, maraming maraming salamat po sa pag-imbita sa amin dito.
Ganda ng bakla. Oo man.
Sa napakagandang lugar na Nagcarlan, Laguna.
Gaya mo.
Galing pang Cavite yan.
Kami po ay nagmula pa sa Imus, Cavite.
Uy, normal yan ang camera no eh. Oh.
Shout out nga po sa lahat. Like, share, and subscribe.
Pati kilikili mo, may muscle.
Kay
Kuya Hel Vlogs.
apak ka dyan sa bato. Apak! Apak lang sa bato. Dito sa bato. Yan.
Ayan guys, ah, tapos na ang kanilang konting paghihirap. Andito na kami sa Amaw. <laughs> Medyo labo yung tubig. Ah, gawa na kayo ng video nyo. Nandito na kami sa ano sa bunga, medyo pinagod ko itong dalawa. Tapos si Jason ay malulunod pa sa lakas ng agos. May mga turista din ngayon dito. May mga naliligo. Maganda sana guys kung mainit eh. Naulan na. Pauwi na kami. Daming turista oh. Sa Biyernes guys, dito ako magkakana ulit. Babalikan ko din. Pauwi na kami guys kasi ano, mga wala pa kaming almusal, alas dose na, umalis kami ay ano, mga alas siyete yata. Natagalan kami kapipicture, kapipicture nitong dalawang to. Ito ang ating mga subscribers. Pinasyal ko lang sila. Bukas hatid ko naman sila sa ano, sakayan papuntang Cubao. Papunta sila ng Bulacan.